Ayun, mga boss, magandang magandang araw po sa inyo dyan, mga kabatots. Yan, balik tinda na po ulit tayo. Yan, nandito tayo ngayon sa Beach Resort. Meron po akong nakita ng customer, ay po si ma'am. Nagpa-reserve po ng isang isda. Ito po yung paninda ko, mga kabatots, salmon. Yan, salmon. Salmon po siya. Sariwa-sariwa yan. Tatawagan ako ni ma'am mamaya pag yung gusto niya kunin. Kasi nakausap ko ngayon, yung kasama po raw niya ay pumunta sa labas. Mamaya pagbalik ng kasama niya, tatawagan niya ako. Sana nga matawagan ako para magkaroon ng buena mano. Kaya mga kabatots, samahan po niyo uli ako. Sana makabenta tayo ng tuloy-tuloy itong araw na to. Let's go. Yun, mga kabatots, yung inalok kong bisita sa Berna Beach Resort po yun. Yan. Ngayon, dito muna tayo sa baybay. Lakad-lakad muna tayo sa mga resort. Sana may mga bisita yung dumating ngayong araw na to. Papakita ko sa inyo yung dagat, mga kabatots. Yan, mga kabatots, ito na po yung dagat. Kate. Ang haba ng kate. Ibig sabihin ng kate, ibang low tide siya. Haba ngayon. Po tayo sa baba, pababa. Tingnan natin may mga guest na. Yan, mga kabatots, nandito na tayo sa Berna Beach Resort ulit. Hintayin natin yung ano, yung kausap ko kanina. Sakaling bumalik, bumili sa atin ng para may buena mano tayo. May mga guest naman po dito. Ayan sila. Kaya nga lang, ewan ko kung meron pa doon sa loob na ano, pero alam ko may mga parating pa ngayon dito. Kaya tambay-tambay lang tayo. Sakali tayo mabentahan. Hindi tayo titigil lang. Hindi tayo nabebentahan tong araw na to. Kahit hindi ubos, ba't makabenta lang tayo, okay na yan. Yan. Abang-abang lang po tayo, mga kabatots. Ayun, mga kabatots, siguro naka-10 pabalik-balik na tayo dito. Hindi lang. Talagang wala pang dumarating mga bisita. Wala tayong bawas. Pero magtsatsaga pa rin tayo dito. Pag talagang hapon na, uwi na tayo. Diba? Siyempre, pwede naman natin ito yelo kasi sariwa naman ang isda ko. Ito bukod sa gano'n, itong cooler ko, may yelo ho ito. Kaya hindi basta-basta papangit ang isda ko. Pero kung talagang abutin ako ng hapon at wala pa rin benta, walang problema, may bukas pa naman. Yeluhan lang natin ang maganda. Sana makabenta tayo sa loob ng maghapon. Samahan niyo ako, mga kabatots. Nakapupunta ulit sa Wawa, doon. Wawa. Galing na ako uli ako dito eh. Oh. Dito yan, galing na ako dyan. Pabalik-balik na lang ako dyan. Simula umaga hanggang ngayon. Hanggang mamayang hapon pa. Sana makabenta tayo. Hindi man makaubos, at least sana makabenta. Kung hindi man makabenta, may bukas pa. Diba? Yan. Abangan na lang po niyo ulit.
Kaya nga pala, yung kausap ko kaninang umaga, nasabi bibili sana ng isda, na-postpone. <laughs> Hindi na bumili, nagbago isip. Ay, hinihintay ko kanina, kinuha pa yung number ko. Pero nakita ko ulit siya, nung bumalik ako, nakita ko siya. Nagbago na yung isip. Sa labas na lang daw sila <laughs> kakain. Kaya okay lang. Yan talaga yung pagtitinda. Ay, ano yan, eh, may swerte, tsaka hindi mo sinasabing malas. Swertehan lang yan. Ngayon eh, wala pa tayong swerte. Hintay tayo ng swerte natin. Ano, doon ulit tayo sa ano, sa Wawa ulit. Abang-abang lang tayo ng bisita. Baka sakaling may dumating. <laughs> Yan. So, mga kabatots, galing na po ako sa baba. <laughs> Galing ako sa baba doon. Wala rin bisita talaga, pabalik-balik na ako. Yan. Dito naman ulit tayo sa Berna Beach ulit. Balik ulit tayo sa Berna Beach. Natin kung meron bisita ulit. Pag talagang wala na, talagang pag inabot talaga ng hapon, uwi na ako. Wala pang bawas. Pangit yung araw na to. Kasi kalimitan pag ganitong panahon, talagang may mga bisita na dumarating eh. Pero may dumarating bisita, may dumating bisita din, inalok ko eh. Hindi ko na nga lang dinala, eh, ayaw bumili. Kararating lang, ayaw bumili ng isda. Kaya pumunta na ako dito. Yan, balik tayo sa Berna Beach. Tambay-tambay ulit tayo doon hanggang hapon. Pag wala na, uwi na tayo. Sana mabentahan tayo, no? Yan, abang-abang po ulit. Yan, mga kabots, andito na po tayo sa Berna Beach Resort sa tinatambayan ko ulit. Yan, nakabalik na po ulit tayo sa aking pinagtatambayan na resort. Yan, talaga makikita po ninyo. <laughs> Kaya wala pong bisita talaga. Naghihintay pa rin kami ng bisita kasi dito kalimitan, pag may bisita at naghahanap ng isda, nakakabenta kami. Sa ngayon, talagang wala pa. Ito po yung kaibigan namin na nagtatrabaho dito. Pag siya naman ay nangangailangan ng isda yung mga guest, sinasabi sa amin. Kaya okay ang tropang yan. Mabait po yan. Ito po yung isda ko, mga kabatots. Wala pang kabawas-bawas. Kaya, ayan. Yung iba sa amin, nasa amin pang iba. 10 kilo kasi yan eh. 6 na piraso po yan. Hindi ko na kinuha lahat. Para kasi mahirap na, baka pumangit ang isda pag nilahat ko ang kuha. Pero nakayelo po yun doon sa amin yung iba kong isda. Ito lang po yung dinala ko. Yan. Kaya kung talagang wala talaga at masisiro tayo ngayon, ay, yelohan na lang. Yan. Ito po, maganda po yung resort dito. Yan. Pwede po nyo i-search ng ano, yung Berna Beach Resort, no? Sa Nasugbu, Batangas. Yan. Ay, baka kaya eh. Baka, kasi malamang may CCTV doon. Ito mga kapos, pinapapasok pa ako ni Bossing sa loob. Kaya nahihiya ako. Kasi baka may CCTV. Siyempre, baka nakakahiya rin sa ano, sa may-ari. Kaya hanggang dito lang muna tayo sa labas. Pero kung i-search po niyo yung Berna Beach Resort, Nasugbu, Batangas, makita po yung kalooban po niyan. Maganda po dyan. So, kung sino gusto mag-outing dyan sa Berna Beach Resort, makikita po niyo. May swimming pool niya, kompleto dyan. Yan. Abang-abang po ulit tayo ng bisita.
Kaya mga kabatots, talaga wala tayong bisita. Hapon na. Uwi na tayo. Bukas naman. Wala talaga akong bawas. Ito, paninda ko, mga kabatots. So, ayan. Uwi tayo. Hirap magtiyaga ng wala talagang makita ang bisita. Hapon na naman, may bukas pa naman. Baka dumayo ako bukas sa San Diego. San Diego Beach. Dalhin ko yung tricycle ko. Kasi doon, hindi nawawala ng bisita doon eh. Dito sigurado bukas may bisita, pero doon mas maganda magtinda doon. Dadayo ako bukas doon. Kaya mas tingnan po ng dagat. Napakaganda ngayon ng dagat. Amihan nga lang ha. Medyo malakas ng konti sa laot yan. Kasi pag tinatawag na amihan, malakas sa laot yan. Pero hindi naman kalakasan. Kasi malakas na nga. Dito sa tabi, ramdam na yung hangin eh. Ito po yung ano, ito po yung tinambayan ko. Pabalik-balik po ako dito sa Wawa, tsaka dito sa may amin dito. Pabalik-balik ako dito. Wala talagang bisita. Kung makikita po, walang naliligo. Tingnan po natin. Ito po mga kabatots, yan po yung dagat oh. Ang linis talaga, walang naliligo. Ayan oh. Hapon na po, nasa alas 3 na. Alas 3 ng hapon, wala pang dumarating bisita. Kasi minsan dito, nadating hapon na hapon na. Minsan naman gabi. Kaya talaga hindi na ako tatambay ng ganung oras. Kaya uwi na po tayo. O, makikita po nyo, wala talagang naliligo. Ibig sabihin, walang bisita. Meron dito bisita kanina, yung kanina umaga pa. Yun o, nandun sa may cottage. Ay, ayaw naman bumili niyan. Kaya na ako pinalok yan, ayaw bumili. Mukhang may pagkain silang dala. Tapos pumunta po ako sa Wawa, doon po, may bisitang dumating, ayaw din bumili. Pero isang grupo lang, isang pamilya. Kaya bumalik pa tayo, umuwi na tayo. Ito, baka bukas pa bukas paninda ko. Dadayuhin natin yung San Diego Beach Resort. Doon po sa kabilang dulo. Nakita po niyo yung kabilang bundok na yon. Hindi tayo lalampas sa kabilang bundok na yon. Dito lang tayo sa bungad, sa may dulo yun. Kasi doon ako lagi nagtitinda ng araw. Ayan. Ayan, may bisita yan. Oh. Bisita po yan. Yan ay kaninang umaga pa. Kaninang umaga pa po yan. Baka umuwi na rin yung maya-maya. Ito nga pala mga kabads, so kita po niyo ito. Napakataas ng pangpang dito. Ano, kinain na ng ano, kinain na ng dagat yung ano, yung resort, yung bakod ng resort oh. Hanggang dito na. Tumaas na siya oh. Kung makikita niyo, tumaas na oh. Ayan.
Taas na. Ito po yung dagat. Oh. Kanina makating-kating, ngayon medyo tumataas ang tubig. Yun sila ngayon, yun din sila oh. Naghahakot din, nagtatambak sila ng ano, ng lupa, sako. Kasi ang high tide dito mamaya pang gabi. Kasi palagi high tide, abot na dyan sa kantong yan. Baka lamunin yung hollow block. Kaya sira yan. Yan sila. Wala. Wala yung bisita. Walang bisita ngayon. Hanggang Wawa, walang bisita hanggang Wawa. Galing na ako sa Wawa eh. Ay, gagawa po sila ng ano, ng harang. Ayun ang tinatawag pangharang sa alon, sa tubig dagat. Kasi ito pag malaki tubig, dito po napunta. Kinakain yung lupa. Yan. Eh, ito pa isa. Hanggang dito yan, oh. Ito, kanila patapos na, oh. Yan. Panlaban sa alon. Para hindi masira yung pader. Yan. Kasi pag may ganyan, hindi masira ang pader. Yan. Hanggang dito lang naman. Pero dito sa may Berna Beach, malayo ang dagat. Hindi hagip yung resort doon. Dito masyadong kinain dagat dito ng ano, masyadong lumaki yung tubig. Kaya mga kabatots, uwi na po tayo. Mapagpahinga. Yan. Kaya hanggang dito lang po. Abang na lang po niyo yung susunod ko ulit vlog. Thank you sa inyo lahat. Babu!